Guys, nandito po kami sa ah, bahay ng Queen of Reels.
Um, ng reels. <laughs> Kami sub lang kami.
Queen of Reels. Parang hindi tayo sabay-sabay.
<laughs>
Namimi namimiss namin siya, namimiss.
Kailangan natin na may ano eh. <laughs> Oo nga. Dapat may voicing.
Ah, namimiss namin siya.
<laughs>
Yung kanyang kending-kending.
Ah, kendeng kendeng, kembot kembot.
Kendeng kendeng. Practice na tayo. Puro, ano, practice na daw. Tara, practice na tayo. Awit ka? Ano ba nangyari sa'yo? Awit ka na?
Guys, may dala kami ng orange para gumaling siya.
Parang wala ka naman lagnat. Salamat. Hindi, may sipon siya.
Orange at avocado.
Salamat, sipon sipon ubo.
Oo.
Pagsasamahin niya ito
Pero ubo ata yung ano sa kanya eh.
Baka mag-ano yung, baka mag, oo.
para gumaling ang kanyang ubo na
Ito naman pampa ano sa kanyang immune system.
Pam, ito pampatae, ito pampa. <laughs>
<laughs> Ito pampatibay sa kanyang baga.
pampa, pampalakas ng resistensya.
<laughs> Ito pampatibay sa kanyang bituka.
Pag ito, pag ito ay
<laughs>
Oo.
kinain niya, sasabay yung plema sa pagdumi.
Pam, pagpaganda ng boses.
Pagdumi yan, di ba?
Mm.
Ano pa?
Ano pa?
Ano pa?
Wala na.
Aawit ka na mamaya.
May request ka ba?
Looban.
May request kang awit?
Anong awitin mo?
Unang pag-ibig. <laughs>
Ano, suspendido?
Ano? Ano gusto mong awit?
Wala di ay ga. Pasensya na sa
Bahala kayo, ano?
Aawitin ni si Suzette?
Umawit na yan kanina. Oo nga, ano yung ubo mo.
Oh, goodbye na guys. Bye-bye na.
Babay na kasi inuubo na yung aming Queen of Reels.
Oo. Bye.